Sa pagpasok ng 2013, bagong disenyo rin ang ipinamalas ng mga kababayan natin na exhibitors po sa Bijorhca na ginaganap sa Porte de Versailles dito sa Paris. Sa kasagsagan ng pag-ulan ng niebe ay hindi rin nawala ng pag-asa ang mga Pinoy exhibitors sa bagong anyo, bagong pangalan ng prestigyosong Bijorhca o kilala sa International Fashion Accessories Exhibition dito sa Paris. Bukod sa mga fashion accessories na gawa sa mga kabibi, buto, balat at papel, ngayong taon ay sumabak na rin ang kauna-unahang Filipino jewelry designer sa prestigyosong exhibition. Ang mga eleganteng kwintas at bangles na umaabot sa 400 at €800 ay mabilis namang tinangkilik ng mga European buyers.
Very beautiful, very creative. I like them very much.
Buong pagmamalaki namang ibinida ni Malou Romero ang kanyang mga sariling disenyo.
These are the pieces that are very popular here, this bangle. And it's all handmade, made in the Philippines.
May mga Italian at British buyer na rin daw sila.
So far, it's doing great. There are a lot of inquiries from other countries. Mga taga Italy, and then there's from London, British.
Ayon naman sa French exhibitor na si Richard Fortu, nagmamay-ari ng isang fashion accessories company sa Cebu, hindi lang daw European crisis kundi world crisis ang hinaharap ng kanilang negosyo kaya maliit lang ang kanilang mga orders sa mga buyers.
It's not a European crisis, it's a world crisis. Yes, we are affected because we sell to Europe, and Europe buy less than before. But they still buy, they are obliged to buy, but the quantity are smaller. But we have more clients, so we have much more work because we have more clients and smaller order.
Mula rito sa Porte de Versailles, Dick Villanueva, Balitang Paris, reporting.